Na, alam mo bang ano nito? Sige na, yung umpisa lang. Kakainis na ayaw mong maniwalang mahal kita. Ano pa bang kailangan? Di ko talaga to alam. At ano pa bang kailangan kong patunayan sa'yo, sinta? Pero naiintindihan ko naman, iniiwasan mo lang masaktan. Paninindigan kita, oo, mamahalin kitang buong buo. Kahit sa pagtanda ako'y sa'yo. Yun. Ay, di pa pala. Ika'y ingatan ko. Di ba? Paninindigan kita, oo. Mamahalin. Mas maganda kung tapusin ko. Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang buong buo. <laughs> Oo, okay na tayo ah. <laughs> Ba't mo kinakain yung petals? Aray ko. <laughs> Okay na tayo ah. Okay na tayo ah. Okay na tayo. Uy, di ka pa nagsasagot eh. Okay.
Opo, okay.
Oo. Bakit? Di ba? Naniniwala ka ba dun?
Hindi po, hindi nyo nga po napanindigan yun.
Ay, grabe naman. Nai-relate mo agad dun sa nangyari sa atin. Lesson learned naman na yun. Sabi ko nga, di ko na ulitin, di ba? Pero promise yan, di ko na talaga yun uulitin. Hmm?
Opo, kain na po kayo.
Pakain ka na ba agad? Mamaya na. Uy. Mamaya.
Kuya, makain na po.
Ayaw mo akong makasama eh.
Gutom na po yung mga karpintero.
Sige, okay na natin. Para lahat-lahat na tayo, sabay-sabay na tayo.
Kuya, mamerienda po.
Bro, kain daw.
Mamerienda po, kuya.
Sila din, Carla. Tawagin mo rin sila. Sila. Ito, oh. Tawagin mo sila dito.
Kuya, mamerienda po. Si tatay.
Kain na po kayo. Bro, punta kayo doon. Kain na. Sabi niyo.
Kain na po kayo. Kuya, nandiyan na po.
Kaya na po kayo, bro. Patulong ako, ayos lang to. Ano po namin tay?
Para sa inyo yan. Oh.
Tatay po.
O kaya.
Kuya Pure, tara po. Handa po namin at mansari po kasi namin ay.
Ay, grabe. Man, sorry kaso magkaaway.
Kaso medyo, oo nga, may pagtatampo. Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang buo.
Ang hirap kantahin na
Kuya.
<laughs> Ay, umpisa pala.
lang.
<laughs>
Baking baga.
Yeah.
<laughs> Mamiyok-miyok ka na nun eh.
Be my lady, come to me and be my lady. Surely I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please, be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind. Is it hiding in your smile? Be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. The water's now so dry, the tears in your eyes. I'll give you all I have. You're the one that I adore, so please believe me. To resist your charm, nothing is more divine. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. I have, be my lady. Let the sun shine to your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day to the rest of my life. My love will last forever.
Galing, grabe.
Bagay na bagay po kayo. Bagay na bagay po kayo. Kaya yun po ang kinanta ko dahil bagay na bagay po para sa inyong dalawa. Salamat po. Maraming salamat.
Mula kay Ma'am Stella de la Torre Mendez. Ayan.
Thank you so much po, Ma'am Stella Dilim.
<laughs> Ayan po. Sobrang ganda po ito. May hikaw. Ayan.